Kahulugan ng lindol sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa lindol ay kumakatawan sa takot ng tao. Ang mga lindol sa panaginip ay nagsasabi tungkol sa malalaking lihim sa iyong buhay at ilarawan kung ano ang magiging buhay mo. Ang lindol ay isang paparating na paglipat at dapat ka maging handa para sa mga makabuluhang pagbabago. Noong sinaunang panahon, ang mga panaginip na may mga lindol ay naglalarawan ng kaparusahan ng mga Diyos. Minsan nag-trigger ito sa maraming kultura na gumawa ng sakripisyo ng tao. Pangunahin kapag naganap ang mga lindol sa mga susunod na araw. Kasabay ng ebolusyon ng tao, ang mga panaginip na ito ay nagiging isang bagay na nakakaimpluwensya sa nananaginip at nagiging sanhi ng matalim na pagbabago sa buhay ng isang tao. Ang mga resulta ng pagbabagong ito ay maaaring maging mabuti o masama. Ang mga panaginip na may mga lindol ay hinuhulaan ang mga problema bilang resulta ng iyong pagiging immaturity o kakulangan ng mga tamang desisyon. Kapag may pagkakataon ka magsara ng isang cycle, mas gusto mong magtago. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang lindol? Upang mahanap ang kahulugan ng isang lindol, kailangan mong maunawaan ang lahat ng mga detalye sa isang panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga pagkabigla ay nagbibigay sa iyo ng mga tumpak na senyales tungkol sa iyong susunod na desisyon. Samantalang ang tsunami ay maaari ding mangyari bilang resulta ng mga lindol. Ito ay isang sikat na larawan na nagbababala sa kasalukuyang sitwasyon. Maraming tao ang bihira magkaroon ng ganitong panaginip, lalo na para sa mga taong hindi pa ito naramdaman. Minsan ang mga balita tungkol sa isang lindol ay maaaring mag-alala sa iyo, kaya malamang na maramdaman mo ang lindol habang natutulog ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lindol. Ang isang panaginip sa lindol ay naglalarawan sa lahat ng mga takot na mayroon ka. Ito ay isang hindi malay na paraan upang ipaalala sa iyo ang mga problema na nasa harap ng iyong mga mata. Ang lindol na iyong nararamdaman ay nagpapahiwatig na ikaw ay mahina sa sakit kung hindi mo gagawin ang mga pag-iingat na kailangan mo upang maiwasan ito. Gayunpaman, kung nakakaramdam ka ng kalmado habang nananaginip, ito ay isang senyales na malalampasan mo ang mga problemang dulot ng katalinuhan. Ang isang lindol na nagdudulot ng pagkawasak ay nagpapahiwatig na mawawalan ka ng isang bagay na hindi pangkaraniwan sa iyong buhay.
Gagawin nitong kailangan mong magbayad ng malaki. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay pang-iwas para sa mga may problema sa kanilang mga kasosyo. Kung makakita ka ng maraming tao na namatay sa lindol, ito ay senyales na hindi mo makakamit ang gusto mong makuha. Ngayon ay oras na upang baguhin ang iyong direksyon. Kung kasama mo ang isang kaibigan sa isang lindol, ito ay senyales na makakakuha ka ng suporta mula sa isang taong espesyal sa iyong buhay upang tulungan kang makahahon sa problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na lindol. Ang panaginip ng isang lindol sa isang maliit na sukat ay hinuhulaan ang maliliit na problema, lalo na ang mga may kaugnayan sa debate. Maaaring mawala ng kontrol ang sitwasyong ito, ngunit malulutas ito ng magandang pag-uusap. Kapag may kinalaman sa pera ang kaso, lumayo sa materialismo. Ang isang maliit na lindol ay nagpapahiwatig na dapat ka magkaroon ng kamalayan sa isang napakalaking lindol. Ang isang problema ay maaari magsimulang lumaki mula sa maliit na bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malakas na lindol. Ang isang lindol sa isang malaking sukat ay nagpapahiwatig ng isang matinding problema sa iyong buhay. Ito ay nauugnay sa mga relasyon sa pamilya at pananalapi o mga isyu sa iyong kapareha. Panahon na upang simulan ang pag-iingat at kilalanin kung ano ang bumabagabag sa iyo sa mga huling araw. Minsan iniisip mo na ang isang maliit na problema ay hindi magdulot ng isang mas makabuluhang banta kapag ito ay naging isang sitwasyon na maaaring lumaki nang wala sa kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lindol at tsunami. Ang mga panaginip na may lindol at tsunami ay tanda ng malas. Ang isang masamang yugto ay darating sa iyong buhay at ito ay isang sitwasyon ng salungatan. Hindi ito magiging isang kaaya-ayang yugto at sa pangkalahatan ito ay isang hindi kanais-nais na panaginip. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na kailangan mong maghanda para sa labanan at maaaring alam mo na ang bawat detalye ng nangyari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lindol sa bahay. Kapag nanaginip ka ng lindol sa bahay, tanda iyon ng masamang balita sa iyong pamilya. Ang panaginip na ito ay nagbababala na ang katatagan at paggalang ng pamilya ay nagsisimulang magdusa mula sa mga malubhang problema at ito ay nangangailangan ng pagkumpuni. Ito ay isang panaginip na nagpapakita na ang pamilya ay mahalaga sa iyo. Ngunit dapat kang maging bahagi ng solusyon at iwasang maging problema para sa kanila. Kung ang isang lindol ay nawasak ang iyong bahay, nangangahulugan iyon na ikaw ay napaka-attach sa ari-arian at nakakalimutan mo ang kahalagahan ng pamilya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lindol sa isang gusali. Ito ay isang magandang senyales para sa mga may masamang tagumpay, ngunit isang pangit na senyales para sa mga nakapagtatatag. Ang panaginip ng isang lindol na tumama sa isang gusali ay nagpapakita na malapit ka na makahanap ng bagong paraan sa iyong problema, lalo na kapag nagsimula ka ng isang bagong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na may mga taong malapit sa iyo na nais kung ano ang meron ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makaligtas sa lindol. Kapag napanaginipan mong iligtas ang iyong sarili mula sa isang lindol, ito ay senyales na mabilis kang umaangkop sa mga bagong sitwasyon at hamon na kinakaharap mo. Palagi kang handang tumulong sa iba kahit na minsan ay maaaring magdulot ito ng mga problema para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makarinig ng lindol. Kapag nanaginip ka makakita ng lindol sa malayo o naririnig mo lang ang mga balita, ito ay senyales na mga darating na problema ay hudyat bago ito mangyari. Papayagan ka nitong gumawa ng mga pagwawasto at maiwasan ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lindol sa isang lugar ng pagsamba. Kapag nanaginip ka ng lindol sa isang lugar ng pagsamba tulad ng simbahan, moske, templo at iba pa, ito ay nagpapakita ng ibang tao ay nakagambala sa iyong kapayapaan at espiritualidad. May gustong mag-imbita sa iyo sa mga aktibidad na hindi mo pa nagawa noon at hindi ito kapaki-pakinabang.